Yan eh. Parang ano yan, live cooking show. Wala nang cut-cut yun, walang edit-edit. Para mainggit yung mga ano. Ay, salamat. Ay.
Ito, huli to.
Ha? Mainit na kaagad, no? Dito natin pinitas yung gulay, oh. Oh, oh. Tapos dito rin natin iluluto. Saan ka pa? Parang live cooking show yan. Tingnan mo yung paligid natin. Ano naman hindi sila maiinggit niya. Lagyan mo na? Ayun, oh. Ang sarap. Nasaan yung audience natin? Para may audience impact sana. Ah, pwede, no? Tapos yung uh, panghimagas natin mamaya, yung ano, oh, dragon fruits doon, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan. Yung patula, dito natin pinitas yun, oh. Oo, oo, oo. Ayan, ah. Ah. Oh. Sarap magluto dito sa labas. Ang kagandahan naman yung portable, eh, no? Ang taas na ng puno ng malunggay pala, no? No?
Tapos dito.
Ay, oo nga pala. Kukuha mo kay Astic. Habang nagluluto tayo, garden tour ko muna kayo. Kung gaano kaganda ang aming garden. Huh? Gusto mo lagyan ng sili, Brad?
Para maanghang yan.
So, ang ganda ng hangin. Araw eh. Eh, puka muna dyan ay. Puka muna. Ikaw ang special guest. Upo ka oh. Diyan ka, upo ka na yun. Patis. Lagyan patis ba? Apay, hepay nin. Aray ko.
Ha?
Apay nin, hitay.
Hindi, pare, meron mo di at ano.
Bilang lawa.
Ha?
Ay, ay. Ay. Disaster. Ha?
Disaster na eh.
Ay, Diyos ko, Diyos ko.
Oo.
Ay, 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 ay.
Magaka, ano na ya?
Kwento ka naman ay sa kasino mo.
<laughs> Awag.
Ano nangyari?
Ay, ang kasino, wala.
Ha?
Ha?
Nagpatalo na naman?
Talo na naman ay?
So si tatay?
Ano to to?
Lumakalok ya.
O, gisingin na para merong marami tayong ano.
Awen mo ya, magkakataya.
Ha? Magbibideo ako eh.
Kasi naman kunyari kamo tong it na.
Ha? Ano?
Tong it na.
Gisingin mo na itong ito pagkatapos. Itong mga ingredients natin, no? Ah, bulaklak ng kalabasa, bulaklak ng malunggay, talbos ng kamote, bataw, ampalaya, talong, ah, ano pa yan? Patola. Patola.
Saluyot.
Oh, hindi pwede sa saluyot. Ginisa?
Ah, manat ta saluyot. Masarap ang saluyot.
Sa ginisa?
Yeah. Wala pa na kayo ano.
Itong saluyot natin, ah, ito, oh, dami ng saluyot dito, pero ampalaya dito. Saluyot, oh. Wala, walang talbos yung saluyot natin, oh.
Lalagyan ko na yung sardinas.
Okay. Lalagyan na daw natin ng sardinas. Nilagay ng sardinas, oh. Secret ingredients yan. Hindi nila alam kung anong brand.
Ano pangalan yan?
Ha? Kaya nga, secret eh. Kaya nga tinawag secret yan.
Hindi pwede sabihin ay secret.
Oh. Secret ingredients yan ang secret. <laughs> Hindi nila alam kung anong brand. Hehe. Secret. <laughs> Nakikita tayo ni Kuya Ariel sigurado doon sa ano, Pichanga. Sabi niya.
Nalo na kaya sila?
Sarap ng niluluto nila doon. Ayun si ano, si akala ko si Ate Ma.
Hindi mo yun, hindi kakauwi.
Ay si Kuya Arnel, tinutukoy ko.
Kakauwi lang ni ate mo.
Ay, lagay na pang talong! Ay, pagsabay mo na pati batang. At ako'y nagugutom na ng husto.
Hmm.
Saan si tatay na eh?
May madal, mahirap maluto to, no?
Ano yan?
Patola?
Ito.
Sama na, no?
Wala mo na yan. Sama-sama na yan.
Pati ampalaya?
Oo.
Ampalaya, masarap. Hindi overcook.
Lagay mo na.
Okay na daw.
Tsaka papait ka.
Oh, pag ano, sige, bahala ka.
Uma-over.
Huwag kang may diskarte.
Hindi na, kasi ano eh. Gusto ko medyo crunchy pa yung papaya.
Sige. Malutong.
Ay, ampalaya.
Slay!
Kung ano siya yung tubig dito, kailangan ko ng tubig.
Kaya nga.
Ano na
Uh, papala ka na eh. Kaya pa, i-atras natin at baka mamaya ikaw ay bumaliktad dyan eh. Meron pang disaster. Kaya po. Kaya po. Kaya po.
Madali, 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 madali yan, madali yan.
Oo, oh, nalaglag na naman.
Hmm.
Ako na, ako na. Yung ating panangga ng hangin. Nalaglag.
Nalamig na si Nay?
Hmm, hindi, ihi lang daw siya. Mga fifteen minutes siguro. Ito na to, no? No, have fast, Liday. Mangway lalo mama. Yes, le.
Tubig, Dado. Huh? Kuha ka ng isang basong tubig.
Ito, itong bucket ng tubig ito.
Yan, grabe naman bakit yan.
Wow, yan. Ikaw nang bahala. Tapos si tansyahin na lang yung mga. Tapos ka, tawag mo si tatay. From the sink.
Yeah, sink.
We're not that, ano, picky. We use, uh, ay, salamat. Kakakain na rin. Sariwang gulay. Oras pa ako last kumain ng kanin.
Ano sa kasino ko? Kumain kang kain.
Alas, alas dose. Ha?
Ano, Teng? Doon sa may ano?
Ano sa may oven thing?
Oven toaster. Yung malapit sa cabinet sa baba. Yung toast. Mm.
Yan.
Is this too much?
Okay na yung patis, no? Nilagyan ng tubig. Damihan mo. Sarap sabaw niya, eh.
Hmm.
Sakto, no? Parang kulang.
Ano yun?
Hindi ba kulang? Wala nang cut-cut ito. Parang live cooking show ito. Kagandahan dito pag nasa labas ka, eh. Gusto mo lang uh, sa, pumitas ng apple, ayun, oh. Gusto mo ng dessert, yun, oh. Hindi pala dessert. Hindi pala dessert ang apple.
Galing. Dessert. Malagas.
Pero mas gusto ko yung dragon fruits natin doon. Yan. Aroy. Aba pa, naghihimagsik ang hangin. Uh, tapos kain na tayo. Ay. Ay. Kala ko nailuto na yung daliri. Kita yung <laughs> nakita <laughs> kuko kung hindi pa napuputulan. Yeah. Tagal na maluto ito kaya. Kaya mo mo po?
Mahangin kasi naharangan ko hangin.
Ay, naharangan ba yung hangin? Uy, kuha na naman yung daliri ko. Na, naluluto yung daliri ko. Pati yung pa ilagay bulaklak tete ng malunggay? Di ba matagal?
Hindi na, sabay-sabay na.
Di ba matagal maluto yan?
Hindi. Hindi pa kumukulo.
Sakto mga twenty minutes yung video natin dito. Oh. Opo. Malubog na naman ang araw. Lumubog man ang araw sa kanluran kubli. Nainggit na naman si Ruby. Lagi silang may picnic dyan sa kabila. Ah. Huwag kang mainggit, Ruby. This is nothing special.
We're just having a cook out. There's no reason for you to be jealous at all. It's not like we're having a barbecue. Steak. Ang bango titi. Saan ka pa, no? Parang hindi America, no? Pipitas ka ng gulay dyan. Yung talong nang galing doon. No? Kalabasa, yung sa may gilid-gilid lang namin. Ayun, no? Nagugutom na ako. Hmm? Ampalaya dyan sa gilid. Ah, siyang kain na tayo. Ah, kalabasa na naman. Wala pa kasing bunga yung sitaw, eh, oh. Kumukulo. Nakakulo na, oh. Siguro mga three years pa, two years pa itong avocado. Umunga rin doon. Tanim ni tatay. Malunggay, grabe, oh. Sino hindi maiinggit sa garden niya? Oh. Ha? Nahuli yung sitaw kasi ni tatay, oh. Yung bayabas, wala. Sandali lang. Oh, mayroon palang sitaw, babe. Maliit pa. Wala tayong bayabas ngayon, eh, oh. Ayan ang tubo. Ah! Lagay mo na? <laughs> Ang gloves ni nanay sa kanan. <laughs> Hawak niya sa... <laughs> Ay, na. Naka-gloves siya, pero tay, saka, umikot ka.
Tignan mo titi.
Hawak niya yung gloves, pero yung naka-gloves niya, walang hawak.
Tignan natin 'to.
Gwapo sa ko na may bantak pa sa nay.
Ha?
Gwapo sa sa liglay ko na may bantak.
Hindi pa ko lang.
Ha?
Ibanta ko na.
Apa tayo mga anak?
Ay, kuan niya na dahil sa
Hindi pa ito, hindi pa luto.
Pinakit. Kaya tayo ko.
Ito, madali naman maluto ito.
Ito daw yung mga halaman na sikat sa Arizona, oh. Mga ano. Puro dahon ha, puro stem. Mga punla, oh. Kamatis. Ah, uh, parang bayabas to. <laughs> Garden tour. Ay, sarap. Puka na na eh. Ha? Wag! Ah, maalikabok. Ha? Mamaya kain muna bago ako magdilig. Kasi pag diligan mo yan, maalikabukan tayo. Oh, upo ka na lang muna ha. Ha?
Ay, hindi pa ano aircon.
Ganda oh. Pwede na to oh. Baka mapatay ko yung ating uh, sandata eh. Ay, napakasarap, manamis-namis kahit lagyan mo pa ng ano ito.
Patis?
Konting patis pa. Lalarga na. Konti dito. Hop! Yeah, mani! Mani, mani, popcorn.
Tutok mo pa talaga sa ano mo? Ay, nahanap mo.
Hmm?
Halo-halo, baka pumait na.
Sakto yung video natin guys, oh. Parang sinukat, walang edit-edit, live. Live. Pero parang dami tumitigil ng sasakyan dito sa amin. Hindi ba na? Yan, oh. Kunin na natin ang kanin. Ay, sarap buhay. Kunti na lang, sasakit ang ulo ko sa gutom. Ayos. Ayos, kakain na kami. Maraming salamat sa uh, inyong views. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe para ano, swertihin kayo sa buhay niyo. <laughs> Diba? Ano masasabi mo na? Ha? Kain na kami ha. Huwag kayong aalis dyan. Kain lang kami. Bye-bye!